Ang unang relihiyon sa Pilipinas na patuloy pa rin umiiral sa
hanggang ngayon sa ating sibilisasyon. Alam niyo ba na noon pa man ay mayroon ng relihiyon na umiiral sa Pilipinas? Tama po, mga kasapi, noon pa man ay meron ng umiiral na relihiyon sa Pilipinas.
Wala pa man ang Islam, Catholic, Born Again,
Saksi, Iglesia, Protestante, Sabadista, Makgi, at marami pang iba. Noon pa man ay meron na umiiral na relihiyon sa Pilipinas, bago magsilitawan ang maraming iba't ibang relihiyon sa Pilipinas. Pero alam niyo ba, bago pa silang lahat nagsilitaw ay meron na umiiral na relihiyon. Noon pa man ng panahon ng ating unang mga ninuno sa Pilipinas, meron na tinatawag na relihiyon.
At ito ay ang tinatawag na Anito. Ito ang kauna-unahang relihiyon sa Pilipinas, maging sa ibang bansa. Ang Anito ay isang paniniwala sa isang makapangyarihang mga nilalang na kanilang sinasamba at isa dito ang paniniwala sa mga tinatawag nila na mga Diyos. Kagaya ng Diyos ng kagubatan, Diyos ng araw, Diyos ng pag-aani, Diyos ng ulan, at iba't ibang klase ng mga Diyos na tinatawag. Karamihan nito ay ang mga panahon at mga bagay na tinatamasa nila sa buhay ay kanilang sinasamba at
tinatawag na Diyos, bagamat hindi pa lubusan alam ang tawag sa ganitong paraan o samahan. Tinawag ito na mga anito, at paglaon naman ng panahon, natawag sila na kulto, sapagkat nagsidatingan ang iba't ibang paniniwala kagaya ng Islam, Kristyanismo at iba't ibang klaseng paniniwala at tinawag na nga itong relihiyon. At dahil sa makabagong panahon naglaon, ang mga anito na kakaiba ang paniniwala at malakas na pagsamba sa kinikilala nilang Diyos. Dahil sa pag-iwanan ng panahon kinatakutan at binagsagan kulto. Paglaon naging masama ang imahe ng kulto sa tao, sapagkat nagsilitawan naman ang mga kakaibang paniniwala ng samahan na mahigpit ang pananampalataya at hindi naniniwala sa ibang pananampalataya. At patuloy sila na umiiral hanggang sa kasalukuyan, nila ginagawa kagaya ng pag-aalay ng mga hayop at pagsusuot ng kakaibang kasuotan, ay lalo sila kinatakutan. Higit sa lahat, may mga ibang samahan na lumalabas na kakaiba ang kanilang paniniwala at naniniwala sila sa mga kakaibang kababalaghan at mga anteng-anteng, na kung minsan ay nagiging sanhi ng kanilang ligaw na paniniwala, at sila ay lumalaban sa Kristyanismo. Dito mas lubusan sumama at ang imahe ng ganitong relihiyon at kinatakutan simula noon. At binansagang kulto, kapag iba sa paniniwala ng Kristyanismo ay tinatawag na
nila na kulto, na pinagkakamalian ng lahat ng mga tao, lalo na ng mga iba't ibang sekta ng relihiyon na ang ibig sabihin ng kulto. Para kalaaman po ng lahat, kung inyong babasahin sa ating dictionary, ang ibig sabihin ng salitang kulto ay malalim at tapat na pagsamba na pinagkakamalian ng mga tao dahil sa masasamang pangyayari, dahil sa samahan na di naniniwala sa Kristyanismo, at kadalasan kakaiba ang pagsamba, kaya napasasama ang imahe ng salitang kulto, na hanggang ngayon sa kasalukuyan kapag nakakakita ng kakaibang samahan at hindi naniniwala sa Kristyanismo at patuloy na naninirahan sa mga liblib na lugar ay tinatawag na kulto. Kayo mga kasapi, alam nyo ba ang mga anito? O tinatawag na kulto? Sana nabigyan kayo ng kaunting kaalaman patungkol sa tinatawag nila na kulto o mga anito. At ito ang kauna-unahang relihiyon sa Pilipinas. Maraming salamat, mga kasapi. Kung ibig nyo pa ng mga iba't ibang kaalaman patungkol sa relihiyon at espiritu, paki-follow naman ang ating page para updated kayo sa ating video, paki-share na rin ang ating video. Maraming salamat po.